Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Jem Barzaga at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Akay ng pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos na ipalaganap ang dalisay na Ebanghelyo. Ipinag-imbita ng mga kapatid sa distrito ng Sultan Kudarat ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa gusaling sambahan ng lokal ng Tacurong City. May report si kapatid na Lawrence Dequito.
Sa patuloy na gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos, matagumpay na isinagawa ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos dito sa gusaling sambahan ng lokal ng Tacurong, Distrito Eklesyastiko ng Sultan Kudarat. Pinangunahan ng kapatid na Ildefonso Migalang Jr., tagapangasiwa ng distrito, ang naturang aktibidad na dinaluhan ng mga kapatid at kanilang mga panauhin. Sa pamamagitan ng pangangaral ng mga salita ng Diyos, higit pang naipaliwanag sa mga bisita ang kahalagahan ng makabilang sa tunay na iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo para sa ikaliligtas ng tao. Pahayag ng mga kapatid sa lokal ng Tacurong, patuloy silang mag-aanyaya ng mga bisitang makikinig sa mga aral ng ating Panginoong Diyos upang matupad nila ang kalooban ng Panginoong Diyos na maibahagi ang mga aral na itinataguyod sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po dito sa Tacurong City, Sultan Kudarat, ako po si kapatid na Lawrence Tiquito para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas 12 ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang umaga po.